Kasabay ng paggunita ng San Pedro College sa ika-anim na siyam nito na anibersaryo, idinaos ang S P C Fun Run for a Cause twenty twenty-five na may temang Running Pilgrims of Hope. Layunin nitong hindi lamang hikayatin ang bawat isa na mamuhay ng aktibo at malusog, kundi higit din palakasin ang diwa ng pagkakaisa, pananampalataya at malasakit sa kapwa. Pinangunahan ng fun run ng mga opisyal ng paaralan, katuwang ang mga guro, mag-aaral, alumni at iba pang miyembro ng komunidad. Nagsimula ang takbuhan sa S P C Open Grounds at dumaan sa iba't ibang ruta sa lungsod ng Davao.
Part journey towards the seventieth founding anniversary of San Pedro College. It marks another stride forward in our story as a community of faith, learning, and service. Together, let us continue to walk, to run, and to serve in love, because when we do, we make hope real. Thank you for running with purpose.
Ilalaan umano para sa iba't ibang programa at proyektong makatutulong sa mas malawak na komunidad ang nalikom na pera mula sa fun run.
Sa bawat hakbang at bawat kilometro, napatunayan ng San Pedro College na higit pa sa medalya at parangal ang pinakamalaking tagumpay ng S P C Fun Run for a Cause twenty twenty-five. Bagkus ito'y nagpapaalala ng pagkakaisa, pagmamalasakit at diwa makapamilya. Para sa The Rock, Andre Loja.